Maraming tao ang humahanga sa kanya dahil napakasipag at madiskarte sa buhay. Siya si Marielasin, twenty-five taong gulang. Unang nakilala si Mariel dahil sa kanyang pagbabahagi ng mga video sa social media bilang tagapitas ng prutas sa bansang Australia, kasama ang kanyang asawa na si David at ang kanyang anak na si Sylvester. Si Mariel ay isang katutubong Bisaya na ipinanganak sa isla ng Siargao. Marami ang sumusubaybay kay Mariel dahil sa wala itong kaarte-arte sa buhay. Kaya niyang maghanap buhay sa bukid, sumisid sa ilalim ng dagat upang manghuli ng mga isda, at magbenta sa mga nahuli niyang mga isda.
Ano tayo, another customer na
Ginawa ni Mariel ang kanyang YouTube channel noong September two, two thousand thirteen, at may subscribers sa ngayon na umabot na ng six hundred thirty-seven thousand subscribers. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang kanyang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest estimated YouTube sahod ni Marielasin ngayong two thousand twenty-four. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Marielasin, kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two hundred thirty-eight na. Subscribers naman ay nasa six hundred thirty-seven thousand na. Video views naman ay nasa one hundred three million seven hundred eighteen thousand eight hundred seventy-five. Country ay Australia, pero alam naman natin na taga-Pilipinas siya. Channel type ay People, at user created, noong September two, two thousand thirteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang seventy-three thousand four hundred thirty-two. Subscriber rank ay pang one thousand six hundred eighty-three. Video views rank ay pang one hundred seventy thousand two hundred forty-nine. Country rank ay pang four hundred eleven. At ang people rank ay pang one thousand two hundred forty-two. So yun mga idol, dito naman tayo sa subscribers ni Marielasin, noong last thirty days, ay merong pumasok na twenty thousand subscribers. Bumaba ang kanyang subscribers percentage sa twenty-eight point six percent. At dito naman sa video views ni Marielasin, noong last thirty days, ay merong pumasok na seven million six hundred fifty-nine thousand. Bumaba din ang kanyang video views percentage sa three point five percent.
So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Marielasin, noong August twenty-five, two thousand twenty-four, hanggang September seven, two thousand twenty-four. Makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at latest estimated earnings niya, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views, ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Marielasin, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na six hundred sixty-seven subscribers. At sa video views naman ni Marielasin, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na two hundred fifty-five thousand three hundred. At dito naman sa estimated earnings ni Marielasin, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na sixty-four U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng one thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollars sa peso ngayon ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng sixty-four U S dollars sa Philippine peso ay nasa three thousand five hundred eighty-four pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng one thousand U S dollars sa Philippine peso ay nasa fifty-six thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Marielasin, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na four thousand six hundred sixty subscribers. At sa video views naman ni Marielasin, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na one million seven hundred eighty-seven thousand one hundred. At dito naman sa estimated earnings ni Marielasin, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na four hundred forty-seven U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng seven thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng four hundred forty-seven U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty-five thousand thirty-two pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng seven thousand one hundred U S dollars sa Philippine peso, ay nasa three hundred ninety-seven thousand six hundred pesos. Ito naman, ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang linggo, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings, at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito, sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na one thousand nine hundred U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng thirty thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng one thousand nine hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one hundred six thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng thirty thousand six hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one million seven hundred thirteen thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na twenty-three thousand U S dollars hanggang sa highest na umabot ng three hundred sixty-seven thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng twenty-three thousand U S dollars sa Philippine peso ay nasa one million two hundred eighty-eight thousand pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Marielasin sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng three hundred sixty-seven thousand six hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty million five hundred eighty-five thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Marielasin sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol sa panonood.